Noon po, takot ang kriminal, takot ang korap, takot ang durugista sa gobyerno ni Duterte. Ngayon po, yung mga korap bumuo ng Quadcom para takutin ang lahat ng kalaban na nagbubunyag ng korupsyon. Dati ang takot yung korap, ngayon ang matapang na yung korap. Ang Pangulong Duterte lang po sa kasaysayan ng bansa ang nagtayo ng asosasyon, ng institusyon o ng komisyon o ng opisina na lumaban sa gobyerno niya. Ito po ay numbers na unmatched. Pagsamasamahin niyo pa man po ang lahat ng anti-corruption efforts mula kay Presidente Aguinaldo papunta kay Presidente Bongbong Marcos. Hindi ho nila ito natatapatan pa hanggang ngayon.
Ang pag-usapan naman natin ngayon yung naging performance ng Duterte administration in combating corruption. Kasi sabi nga, public office is public trust. Nasa constitution natin yan. At doon yung tenets of constitutional guidance kung ano ang dapat gawin ng mga empleyado, opisyal ng gobyerno. Hindi nawawala ang korupsyon sa anumang panig ng mundo. Meron at merong nangyayari dyan. At alam naman natin na ang ating bansa ay napakababa ng rating niya sa Transparency International Corruption Index. Kung hindi ako nagkakamali, nasa 113 plus o 118, 114. Naku, masyadong mababa yun at hindi yun kaaya-aya o katanggap-tanggap sa mga foreign investors. Kasi yan po yung isa sa kanilang pinagbabasihan para maging attractive ang isang bansa. Kung masyado po tayong nandoon sa level, hindi magpupuntahan po rito yung mga negosyante at maglagak ng kapital. Unahin na natin pakinggan yung ating chairperson ng ating legal department ng PDP Laban, si Attorney Yvette Maganda Contacto. Yan, Attorney Yvette. Yan. Yan, pakinggan natin si Attorney Yvette.
Hello. Hi. Ang magandang hapon po sa lahat, pati ho sa listeners ng PDP Laban Online. <clears throat> Ang Presidential Anti-Corruption Commission po ay isa sa mga agencies po na itinatag ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang tugon sa kanyang promise, no? Sa kanyang promise nung siya ay nangangampanya. At kami naman po sa PDP Laban, nung hinihingi namin siyang tumakbo, kasi sabi namin, kailangan namin ng leader na magpapatakbo ng bansa na crime-free, drug-free, insurgency-free, corruption-free under a federal system of government.
Lahat ho yun ay naging plataforma ni Mayor Duterte nung siya ay tumakbo bilang kanyang campaign promise. At sa pagtataguyod niya po ng Presidential Anti-Corruption Commission, isinatupad niya ang kanyang pangako under Presidential Executive Order Number 43 na nilagdaan po niya noong October 4, 2017. At ang pakay po ng Presidential Anti-Corruption Commission ay maging advisor po ni President Duterte para po, no, matugunan yung mga reklamo laban sa mga presidential appointees or nominees sa gobyerno mula sa salary grade 26 or mula Assistant Regional Director pataas. So, dahil nga katuwang namin dito ang ombudsman kasi sila ho ang takbuhan, kaya lang sa ombudsman kasi lahat ng government officials. So dito po, sabi ni Presidente, we will concentrate dun sa mga appointees niya. So dun po, tinupad po niya ang kanyang pangako.
Thank you, Attorney Yvette. Pakinggan natin si, dito muna. Bagay ko ang pinakabata. <laughs> Si Attorney Doy Brigas. Ito, brad ko rin sa fraternity ito. Kaming tatlo nila Sec Bebot.
Ano?
Pakinggan natin si Attorney Doy.
Ano bang sabihin ko
Taga-Abra. Taga-Abra siya.
tungkol ba sa PACC o tungkol sa ARTA?
<laughs> Both, both, both.
Kasi tumawid ako eh, no?
Both. Kasi yung ARTA naman, yung anti-red tape yan, eh doon nababawasan na pre-prevent na natin yung corruption. Kasi kung hindi masyadong maraming red tape na dadaanan, eh mabilis ang proseso. Eh ngayon kung maraming red tape yan, kung minsan doon nagkakaroon ng suhulan upang mapabilis lang yung proseso, nagkakaroon ng favoritism. So with the anti-red tape, talagang doon pa lang nabawasan na yung corruption.
Sige, briefly, no? Nung matayo kasi yung PACC, ang mga na-appoint, ang husband ng ating dating commissioner, si Ted, no? Si Ted Baby, <laughs> at saka si Greco, and then si Commissioner Chong, at saka si chairman dati. Yeah. Tapos si Randy kasi kasama kami sa dati sa BACC na awardee ako, no? Kinuha niya ako executive director. Yung trabaho ng executive director, ang position is asset, no? Kaya asikasuhin mo yan, asikasuhin mo to, kaya lahat, no? Anyway, Magkatuwang pa rin kami ni Greco, no? Mga nanghuhuli, entrapment and everything, no? At kanina si General Esperon, yung wife niya, nagkwento ng, ay, nag-report sa amin, no? Corruption sa military, sa hospital, no? Eh, right then and there, dalawa lang kami ng staff ko, pumunta kami, inspect namin, meron na kami in a week's time, meron na kagad report, no? Tapos, pero ang maganda kay PRD, eh, hindi porket binigay mong ganyan, didesisyon na kagad, no? Pinatawag niya po kami, no? Tapos tsaka pinakinggan, and then tsaka siya nag-decide, no? Ganon siya, no? In sense ng kanyang justice, no? Hindi siya yung nagpapasya kagad na, ano? Unless yung ebidensya is very convincing, no? Talagang hindi mo naman. Anyway, so nung ma-appoint naman ako sa ARTA, no? Kinuha ko ng kapatid naman ni Greco, no? Ang chairman, ang aming Director General is si Jeremiah Belgica. Sabi niya, "Kuya Doy, sama ka dito, no? Ano ba yan?" Eh, ease of doing business. Eh, ano, no? Sabi ko, mag-pray ko muna, pero yung, ano kasi, acronym Ease of Doing Business, EDB. Eh, pangalan ko, Eduardo Doy Bringas. Sabi ko, sige, pasok na ako dyan. So, anyway, nung ma-appoint, no, isa sa mga bagay na hindi ko makakalimutan is that nandun kami sa Malacanang, ano, may COVID pa nun, no? Tapos, merong, doon sa kabilang, sa may, ano to? Sa kabilang side, yung kabilang portion ng sa Malacanang, sa tatawid ka, no? Anyway, doon ang meeting, tapos may kausap si PRD, ano lang, isang manipis na wall lang yung pakita, no? Hinihintay namin yung chance namin na matawag, no? Ang kausap, oo, sa bahay para, ang kausap, ano dun si Senator Bong Go, si PRD, tapos isang nagreklamo ba, ano, sa LTO to, no? Ano dun si, ano din, si Asa Galvez, at saka si Grace Poe, yung siya nagreklamo. Ang tagal-tagal pero tapos biglang nabanggit na, kung hindi dahil sa ARTA. Tapos naisip niya na, eh, andyan, sabi ni ano, Senator Bong Go, andyan ang mga ARTA, taga-ARTA. Pumunta kami ngayon, pagdating namin, tapos sinasabi niya yung action na ginawa, no? Actually, what happened was that yung nirefer ng office ni Greg Sa ARTA at yung staff niya, ay nagkaroon anak ko rin. Tapos sinabi naman sa staff ko, at diretso na, no, yung sa LTO, kaya na-actionan kagad. At sabi ni PRRD, tuwan-tuwa siya. Sabi niya, gawin niyo lang yung tama, andyan ako sa likod niyo. So, ang nangyari talagang full support, no, sa amin. At after that, alam niyo siguro ang nangyari, no, right after ng election, eh, isa-isang tinibag, no? Kami ay, una-una, hindi kasi by law kasi kami, no? So, hindi pwedeng i-abolish. Kinasuhan, ang PACC naman, in-abolish.
Thank you. Naiintriga ako dito sa t-shirt na dala-dala niyo, no? Na Regime of Christ, Rock and Roll Movement, di ba? Rule of Law. Yeah. Pakinggan natin si...
Magandang hapon sa inyo lahat. Ako po si retired General Carlos Quita at dating Deputy Director General ng Anti-Red Tape Authority. Isa sa mga pinakamagandang legasiya o pamana ng ating mahal na Pangulong Duterte ay ang pag-aproba ng Republic Act 11032 noong 2018. Ito po yung Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act, no, noong 2018. Ito rin po yung nagtatag nung aming opisina, yung Anti-Red Tape Authority. Although wala na po kami ni Usec Bringas, no? Kasama po namin doon dati si yung younger brother ni Chairman Greco Belgica, si Attorney Jeremiah Belgica. Nung kami po ay nandoon, ay talagang malakas ang loob namin. Dahil nga very decisive ang mga utos ng ating mahal na Pangulo nung araw. No? And dahil sa utos na yon, talagang ini-implement namin yung enforcement at saka empowerment. No? Yung enforcement, nag-create po ang ARTA ng Special Operations Unit. Ako po yung nag-head nun at kami yung nag-conduct ng mga entrapment operation sa mga tiwaling opisyal, yung mga fixer, no? Ang number one na laging nadadali namin dyan, yung LTO.
Doon sa LTO, sa office niyan, main office, dumadaan ka pa lang doon sa kalsada, hindi ka pa pumapasok, sinasalubong ka na ng mga fixer. Alam nyo ba na nag-undercover ako noon, no? Retired general ako. Kunyari, kukuha, ay hindi, kukuha talaga ako ng lisensya, i-renew ko dahil expired yung license ko. No? Abay, lumalakad ako eh, sinasalubong na ako ng mga fixer. Hindi nila alam na talagang sadya namin hulihin sila. So yun, sa madalit sabi, nag-apply ako, okay, sige, transact, transact. Ayun, ang finale, na-apprehend namin sila. No? And meron akong lisensya. Maganda. <laughs> Pero talaga sinadya namin yun, no? Ganon katindi. Noon, yung mga iba-ibang ahensya talagang takot sa amin dahil talagang ini-entrap namin and nag-partner kami with PACC. May partnership kami. So, ang gusto kong i-ano dito ay hindi kagaya ngayon na nangyayari, nakabilat, kaliwat kanan ay puro korupsyon. Sa ngayon, nakikita naman natin, napapakinggan natin yung nangyayaring hearing ngayon sa Senado and yung Kongreso, may initiative din, hopefully lumabas talaga sa Kongreso. Pero dapat ituloy natin ang laban kahit wala na ang ating mahal na Pangulo, yung kanyang legasiya, ituloy po natin, yun ang panawagan po namin na and hinihiling din po natin sa ating Pangulo ngayon, si PBBM, na magtatag siya ng independent body. No? Yung iba, nananawagan ng PDP, I think Truth Commission naman ang panawagan ng PDP. No? Sa amin naman ay independent body na kung saan magpa-participate yung mamamayan. No? Mga selected citizens na may integridad. Yun po, sana po ituloy natin yung naging laban natin nung Presidente pa si Pangulong Duterte. Kaya po natin to, kaya buhayin natin yung sinimulan niya at ibalik natin si Pangulong Duterte. Mabuhay si Pangulong Duterte.
Thank you, General Tita. Pakinggan naman natin si Chairman Jericho Vega ng PACC. Dalawang ARTA, dalawang taga-PACC.
Opo, magandang hapon po sa inyo lahat. At <laughs>
Sayang yun.
Nagpapasalamat po muna ako sa PDP for hosting and organizing this event. Palakpakan po natin sila. Mahalaga po itong pagbabalik alaala ng legasiya ng Pangulong Duterte. Pero we do not want this to, ako, I don't want this to look like na sinasampal natin ang administrasyon ngayon. Dahil ba ito ginawa namin, ito ginawa nyo. Pero kailangan nilang malaman, kailangan malaman ng taong bayan para magkaroon ng standard. Dahil for that 6 years na administrasyon ng Pangulong Duterte, nakatikim ang Pilipino na pwede pala to at anong dapat. The Duterte administration, led by President Rodrigo Duterte, has set the standard and has given the goal for the Philippines. Ano ba ang pwede natin gawin para umayos sa Pilipinas? And for all the limitations, yung mga bagay na hindi po natin natapos. Example, ang korupsyon, ang krimen at ang droga. Lagi naman po nandyan yan eh. Hindi po mawawala yan. Pero yung level ng kanilang presence, nababawasan po yan pag ang gobyerno ay tunay na nagtatrabaho na labanan ito. Yun po nakita natin sa administrasyon ng Pangulong Duterte. Noon po, takot ang kriminal, takot ang korap, takot ang durugista sa gobyerno ni Duterte. Ngayon po, yung mga korap bumuo ng Quadcom para takutin ang lahat ng kalaban na nagbubunyag ng korupsyon. Dati ang takot yung korap. Ngayon, ang matapang na yung korap. Dati takot ang durugista. Nung isang buwan, may pinatay ng PDEA. At kung wala po tayong gobyerno na tatayo sa mga pinaglalabang ito, saan pa tatakbo ang tao? Ba't pa tayo nagtayo ng gobyerno? Ang Pangulong Duterte lang po sa kasaysayan ng bansa ang nagtayo ng asosasyon, ng institusyon o ng komisyon o ng opisina na lumaban sa gobyerno niya. Pag nagtayo ho kayo ng anti-corruption, anti-red tape office, ang hinahabol po niyan ay yung gobyerno mismo. Ngayon, yung gobyerno nahahabol sa tao. Kung totoo po, ay ipaki-flash ang Duterte Legacy, ipakita natin po ang ginawa ng PACC.
Pag binilang, 13,000 cases po ang inaksyonan namin. 6 years. Mahigit. 272, asan to? Ito. 270 counts of malversation against, hindi ko makita dito, pero 200 mahigit, 250, almost 250 high-ranking government officials, secretary level, undersecretaries, generals, ang amin pong kinasuhan sa ombudsman. 24 ang amin pong pinakulong. Pinatanggal namin pat 700, 700, through the President. Ito po ay numbers na unmatched. Pagsamasamahin niyo pa man po ang lahat ng anti-corruption efforts mula kay Presidente Aguinaldo papunta kay Presidente Bongbong Marcos. Hindi ho nila ito natatapatan pa hanggang ngayon. Ang PACC po ay napakaliit na opisina, napakaliit ng kapangyarihan, pero ang puso para lumaban sa korupsyon sa pangunguna ng Pangulong Duterte, buwis buhay po kami noon. Kaya ang lahat po ng government official noon, talagang takot mahuli sa korupsyon. Ngayon, tinanggal po nila yan at ang una pong ginawa ng Pangulong Marcos, EO1, Executive Order Number 1, alisin ang PACC. Ang tanging opisina na nilikha para labanan ang korupsyon sa gobyerno. O, 3 years later, ngayon nakikita natin, lahat po ng mga programang inilagay ng Pangulong Duterte noon laban sa droga, korupsyon, red tape, kriminalidad, na kanilang inalis or binago ang humahabol sa kanila ngayon. Ngayon, anong issue ngayon? Korupsyon na naman. Droga na naman. Kriminalidad na naman. Yan. Insurgency. Lahat ng balikan.